Magandang araw mga kailin. May nais lang ako sabihin, bakit kaya pinapayagan pa ng ni Meta na magla-live itong page, itong Bodega Gadget eighty-eight sa ang dami na nilang naloko. Isa ako sa na-scam nila. Nag-live sila na yung cellphone daw ay Samsung. So gusto nila na i-phase out ng kanilang mga gadget, kaya sa halagang nine hundred ibibigay na nila. Ngayon umorder ako. Pagdating ng parcel, ang laman pala ay tatlong wipes, tatlong B B wipes. Nag-comment kasi ako doon sa kanilang live.
Mm. Okay. Where's mom? Si mama na po.
Bodega Gadget eighty-eight, maawa naman kayo sa mga panluloko nyo, itigil nyo na yan. Kawawa naman yung mga nabibiktima nyo. Hindi naman pinupulot yung pera. Hangad din ng tao na makabili ng murang gadget, tapos gaganyan ninyo lang. Kakapal ng mga mukha nyo sa panluloko nyo. Hindi na kayo naawa. Wala kayong mga konsensya. Gadget eighty-eight. Bodega Gadget eighty-eight. Kapal ng mukha nyo.